Nakakatawa naman itong si V P Sara Duterte. Uh, biro mo, winarningan daw ang kanyang ama na baka matulad sa ka, kay dating Senator Benigno Aquino Senior na binaril sa tarmac sa Ninoy Aquino International Airport. So, sabi naman ni Attorney Claire Castro, ang spokesperson ng uh, Malacanang, na uh, napaka-imposible naman na maikumpara si uh, President Duterte, dating President Duterte kay Senator Ninoy Aquino. Actually, tama naman po yan. Kasi ang sinasabi ko pong tama ay hindi dapat talaga da ikumpara si Senator Benigno Aquino Senior kay Duterte. Si Duterte ay ilang taon na nagbigay ng utos sa mga pulis na barilin ang mga manlalaban o yung mga drug addicts at mayroon pang pabuya. Actually, noon narinig ko rin na sinabi niya, papatayin ko kayong lahat. Uh, hindi ko na lang matandaan kung saan, kung anong radio or T V na sinabi niya yon. Pero hindi ko makakalimutan ang mga salita niya na yon. Kaya napakalaking pagkakaiba ni uh, Benigno Aquino, uh, Senator Benigno Aquino Senior na siyang bumabatikos noon kay Marcos. Kaya lang po, kaya po siya bumalik ay plano niyang labanan si President si, uh, Marcos sa pagka-presidente ng ating bansa. At hindi imposibleng matalo that time si uh, dating President Marcos Senior ni, Presi- ni Senator Benigno Aquino Junior kung ito ay tuluyang nakatakbong presidente ng ating bansa.